Ayan po mga kalingap, sa ngayon po ano, meron naman kainan dito sa sa Kubo.
Bus at Grab, private.
Ayan.
Minsan may
Halos araw-araw po talaga ang mga
Oo. Sa inyo ba sa Manila, wala Grab?
pagkain dito sa Kubo.
Cebu, nakadaghan naman yung Grab.
Ayan po si Dong, nandiyan na rin si Langga, kararating lang.
Ah, wala pa? Sa Cebu na, na, mga private na murag taxi, pero private.
Ayan.
Ah,
Bus.
lahat na yan, Cebu, Baguio, Pampanga.
Tapos yung pag may nakarating doon na bus na galing China, yun naman wala galing sa doon.
Nandiyan na po si Langga.
Pagpala doon sasakyan ng bus na mga may parang aircon rin.
Ay, ay, yung mag-ingon, yung modernong modernization na jeep, na murag bus.
Ayan.
Sa o iba.
Ay, jeep pala yan? Jeep, bus man.
Ayan na po yung dalawa ni Langga.
Ano yun? Yun yung uso ngayon na ang jeep kasi tangtango na yun eh. Uh, yun ay palit eh.
Wow.
Yung moderno, na aircon.
O yun na ipapalit.
Na pwede ka magtindog sa loob.
Oo, yun yung sinasakyan namin.
Ayun. Ayun.
Mura lang ang pamasahe niya.
Daghan na sa Manila. Yun. Uh, parang jeep. Parang sa jeep yata nine eh. Parang yun twelve.
Maganda yun kay bugnaw yung aircon.
Ah, twelve.
Maraming chicks.
<laughs> Parang ang plate eh, dose. Pero sa jeep na ordinaryo na hindi aircon, nuwebe. Marami na yan dito. Pa, ang jeep kasi tang, tatanggalin na yan dito.
Ayan po si Mama Rilia ang uh, may pa-dinner po ngayong uh, gabi. At titingnan po natin mga kalingap kung ano yung pa-dinner ni Ma'am Marilia.
Nga na, at saka Fortuner sa Montero, karamihan, oh.
Ayan. Ayan po talaga ano. Uh, sarap.
Nga ano taga, mayroon pagkaon, no?
Inihaw. Ayan na naman, litso na naman. Ay, ayan po. Oh.
Sabi na kong pagkaon pa ni.
Mga si, bro, sinong uh, may pa-dinner nito?
Oy! Sila ni ano,
Si Ma'am Marilia?
ah, uh, Fans Worldwide.
Ah, Fans Worldwide.
Team Rochelle,
Team Rochelle din. Ayan.
Team Rochelle Fans Worldwide. Roel of Malalag Solid Supporters Group.
Ayun. Ayan bro, congrats bro sa kwan mo. Congrats. Galing. Maraming uh, naiyak daw at uh, merong una <clears throat> kwan sila. Inaantok nung nako na tuwa na tapos naiyak pa.
Salamat din kay Ruel, siyempre.
Oo.
Support ni Ruel.
Napaka-supportive talaga ni Dodong. Wala ka nang makitang katulad niya. Ayan po mga kalingap. At uh, ito po ang pagkain dito sa Kubo sa ngayon. Ayan. Ayan, kanin. No? <clears throat> Ay, nandito pala yung ating kaibigan po mga kalingap. Ito si Kaison.
Hello, shout out po.
<laughs> Ayan. Uh, ito po mga kalingap sila.
So, gawa muna tayo ng hanap buhay.
Grabe damo isda.
Mm-mm. Pero kailan kayo dumating dito?
Ayan po mga kanina po ng madaling araw, alas tres ng mag-alas kwatro ng madaling araw kami dumating dito sa Daet.
Mm. Ilan kayong magkakasama?
Anim kaming magkakasama. So, kumbaga bakasyon lang tayo dito.
Ayun. Ang sarap ano.
Kumbaga walang
Uh,
Nandito ka pala, Kaison?
ano, walang walang group.
oh.
Hello.
Eh, oo naman, kita mo kina.
<laughs> Andito si Kaison Vlog. Ayan.
<laughs>
Akala ko kasi yung vlog mo kanina, ano sabi ko,
Ayun. Ah.
Mm-mm.
nakaraan pa yata ito. Pero parang ngayon lang.
Anong nakaraan, di ako natuloy.
Mm.
Ah.
Gawa ng lakas ng ulan. Ah.
Kanina pa kayo na.
Oh, kanina umaga.
Anong oras kayo dumating, umalis doon?
Alas siyete, ah, mag alas otso ata.
Ah, alas otso. Ay, ang bilis din ano.
Mga alas siyete trenta, mga ganun.
Mm-mm. Ayan po ma.
Kasama natin si Marios Vlog. Ito po natin mga kalingap.
Ayan, shoutout po sa ating lahat mga kalingap at uh, welcome again. Dahil nagkita naman tayo bro, basta magkikita tayo may mga handaan.
Lagi, basta uh, nandito tayo sa Daet, lagi tayo nakikita niyan.
<laughs> Oo naman, kailangan tayo magkita dito ano.
Tayo ay, kumbaga ay iisang pamilya lang tayo dito.
Oo. Uh, ang masarap dito bro, basta nagkita tayo, talagang may kainan.
May
<laughs>
Ayun mga kalingap po. Ayan, mga handa po natin.
Ayan.
Yan po ay, yan ang ginagawa po natin kanina, nag-ihaw po ng
Mm.
Shout out si Kaison Vlog, nagba-vlog.
Ayan po oh. Ito ang uh, ito po yung kuan ano.
Yeah. At siyempre mayroong munting handa dito para sa ating
Ayun. Ayan oh, ayan ma <clears throat> inihaw po ano.
buhay ng uh, buong
At uh, siyempre ito ang uh, inihaw na mga ihaw po lahat ito mga kalingap.
So salamat inyong walang sawang
At uh, siyempre <clears throat> hindi pa natin. Ayun, bihon yung isa.
inyo and God bless po.
Dito po sa kuan ano, dito po sa Kubo.
Ito.
Wala na sa bahay kasi umuulan.
Kaya pala mawala.
Oo.
Unti lang to.
Okay?
Ayan po. Unti lang.
Tama lang yung diet baga tayo.
<laughs> Oh, <clears throat> kakon.
Kung madami.
Ha? Ayan o.
<clears throat> Mahina ka naman kumain kingking eh.
Pansit. Chicken.
Chicken.
Ayan.
What is this?
Malaking isda.
Big piece.
Mm.
Mas malaking isda.
Mas malaki.
More big piece.
Ito ano to? Malaking isda.
Maliit na isda.
<laughs> Ayan, ayan, ayan. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan.
Daniel Alam mo yan.
Andito na po ang ating maglangka mga kalingap. Ayan.
<laughs> Tingin nga daw nga, isushoot.
<laughs>
Ah, ako. Ah. Ah.
Ayan. <clears throat>
Ulitin natin ah.
Mm-mm.
Ito po si Mama Marilia. Ani pala po sila magkasama kagabi.
Oo, pero wala sila dito. Taba oh. Ang taba.
Open na natin. Asan yung kutsilyo? Kaya Mario,
Wala, wala, wala.
Kunin mo yung plato nila. Ay, ako nakabili ng disposable. Ako magliligpit.
Plato daw, plato.
Ay, kay kutsilyo.
Perma, perma sa dire. No?
Ay, pwede, pwede. Parang ano, parang
board. Ano lang, ano sa comment.
Pogi. Parang kuya, ipauso nyo. Pogi.
Pansinin mo naman to.
Hindi mo na pogi, you know. Ito yun.
Ako yung lumilingon eh.
Pogi ka ba?
Ha?
Pogi ka ba?
Ay, grabe.
Siyempre, pogi ako para lang sa'yo.
Ay, grabe si. Wow.
Ay, grabe.
Ay, grabe.
Pa. Mm, ipit-ipit ah.
Kaya sila.
Mm.
Hati lang.
Ayan.
Kahit, kahit amoy lang, busog na.
Ay, grabe. Amoy pa lang yan ha.
Busog na.
Ajin.
Imbis na ka.
Mm.
Ayun lang.
Bakit ba?
Ano ba? Ang kailangan mo?
Kuya Roy.
Pala eh.
Tabi na kayo ni Kuya Regan. Ay, Ay, ay,
Sige, sige. Pambihira.
ay, Lady Fighter.
Lady Fighter.
Kaya pala nilagyan na ng R F.
Ano gawin?
Sana all. Dikit kayo, dikit kayo.
May magmali siya niyan ha. Oops.
Si Tariray.
Tariray.
Halika na dito, Rick.
Tariray, tariray.
Sama, sama, sama kayo dyan.
Tama bata.
Oh, yun na, yun na.
One,
Hindi, may mga papula.
Ay!
Yeah, bro.
Siguraduhin mo yung... Oh, di mo nakaplay.
Pinatay.
Napatay mo man eh.
Hindi, ngayon mo lang pinatay. Ngayon mo lang. Oo, kanina meron.
Thank you.
Happy birthday, Kaisan.
Ah.
Happy birthday.
Kaisan.
Mayroon cake birthday.
May, mayroon cake yun.
Rosaline Elliot.
Ay, si Boss Roy yata yung birthday Hey, Rosaline Elliot.
yun. Ano ba yung may birthday?
Dito araw-araw ang birthday sa Kubo.
Up lang, up lang.
Okay, mga anak.
Ay, yung gloves. Ayan, yun.
Hops, hops.
Ice.
Tikim lang, tikim lang. Standing position.
Uy, ta.
May bato. Ano? Ano? Ikaw na. Cellphone mo.
No, grabe na ito.
Gloves.
Dito pa rin sa
Nini ah.
Ken, gloves mo ah.
Ayan po, meron naman tayong gloves.
Okay. Kini. Kana.
Grabe.
Okay. Dito na tayo. Dito na tayo.
Ayun o.
Ayan, ah. Pag-pray muna natin yung pagkain. Ah. Konting katahimikan, mga kaibigan.
Sige lang.
Lord, maraming maraming salamat po, Panginoon, sa lahat po ng biyayang uh, ipinagkakaloob niyo po sa amin. Bless niyo rin po, Lord, yung uh, nagsiselebrate po ng kanyang kaarawan ngayon na si uh, Lo- uh, Rosaline uh, Iliran, nasa ibang bansa po, no? Proteksya, uh, proteksyonan niyo po sila, Lord, sa lahat ng oras at uh, ilayo niyo po sila sa lahat ng kapahamakan, lalo na nasa malayo po sila. Uh, gabayan niyo po sila, Lord, at uh, yung lahat po ng bisita na dumating dito, salamat po sa kaligtasan na ipinagkaloob po sa kanila, nila Mama Marelia, kasama ng kanilang grupo. At sa lahat po, no, sa amin, sa lahat ng uh, kaligtasan na ipinagkaloob niyo sa amin sa araw-araw naming misyon. At i-bless niyo rin po itong pagkain na magsilbing uh, kalakasan sa aming pangangatawan sa araw-araw. In Jesus' name,
Amen. Ayun.
Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Para tumagal-tagal ang aking video.
Cake, cake, cake.
Ay, si Kuya Roy! Kantahan na pero wala yung cake. Eh, kantahan na.
Happy birthday
Day.
Kitay, sayaw ka, Kitay. Sayaw ka daw. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
One more time.
Happy birthday to you.
King, King, kanta na, King. Ayaw mo, King.
Ganito kumanta, oh. Teka lang, habang magsasandok kayo dyan. Sige, magsandok lang kayo.
Blow pa ng cake.
Roy, kunan mo itong cake, Roy.
Sa'yo mablo ng cake.
Be, okay lang yun.
Bakit?
Okay lang naman yan.
Ayan, napaka...
Liwanag.
Ayan.
Oo.
Hello. Fuentes.
Ay, na pala yung cellphone ni Kuya Alex.
Sige, kain lang kayo, kain.
May ano baga, oh? May...
Ala, asan yung kandila, ani?
Okay na to.
Kabila doon.
Nasaan yung pinggan natin? Pinggan.
Wala pa.
Sige, kain lang kayo mga anak. Butang nila sa freezer.
Ayun.
Oy, happy birthday po kay Rosaline Eliran.
Happy birthday!
Happy birthday. What do you want?
Grapes.
And?
Grapes and orange. Yan lang kailangan.
Ayan, kain na rin tayo. Yung pinggan natin, wala na. <laughs> Ang galing dito. Nau. <laughs>
Oh, sige po, sige.
Yung pinggan, wala na. Ka tayo. Ikaw ka bro, ang pinggan? Dali mo na bro. Ayan po, palagi kami naubos ang pinggan. Ano?
Tayo na tayo sa kubo-kubuan.
Ayan. Napakasaya palagi dito sa kubo. <clears throat> Ayan. Okay lang. Ayan po, palagi pong napakasaya dito sa kubo.
Nakailang kwento kayo?
Wow! Palakpakan. Tapos na sila kumain. Uy, pahingi naman plato.
Ito to.
Wala na dyan. Pengi bro. Yan, maganda yung na, na. Ayan mga kalingap, kain muna po tayo mga kalingap.
Tayo, Althea.
Kain muna tayo. Kain muna tayo. Ayan, kain muna tayo.
Nung nagkaanak kami, mami, daddy. Nung marami kaming anak, ang tawag niya sa akin, Hoy.
Hoy.
Yan, ganon.
Hoy na pala.
Parang delikado to. Ikaw kaya, ikaw kaya to.
Uy, joke lang yan ha. Wala naman nagbago sa amin ha.
Wala namang nagbago yung mukha mo lang pa.
Ayan. Pero hindi pa rin naubos.
Happy birthday kay ano, Susan at Susan Ate Amor.
Ay, oo nga, batiin mo nga si.
Happy birthday, Ate Amor!
Ayan.
Ba't wala ka ngayon dito?
<laughs>
Ate Amor, happy birthday!
Nag-celebrate din siya doon? Nag-celebrate siya?
Eh, hindi kasi pag nag-celebrate kasi kami, kami dalawa lang na. Siyempre sa, oo.
So iniwan mo siya doon?
Kasi sabi sa akin, punta mo naman sila doon, bisita ka.
Ah. So uuwi ka ngayon?
Kagabi pa kami nag-celebrate.
Ay, mamaya na siya mag-celebrate. Mamaya ano. Ah.
Hindi, kagabi pa.
Ah, gawin ko.
Kagabi pa.
Salubong na, salubong.
<laughs> Ayan. Ayan, happy birthday.
Shout out Ate Weng Balido. Hello po. Kitang, ano, kitang kita daw maliwanag ko sa sikat ng araw. Maliwanag pa po sa noon ni Kuya Alex daw. Uy! Ayan. Good morning vlog, shout out Mark Anta. Dong.
Ayan po mga kalingap. Tapos na naman. At uh, maraming salamat po sa lahat ng mga viewers natin sa ngayon. At siyempre po, huwag natin kalimutan na suportahan. Kuya Val Santos Matubang Atid na Vlog, Kalingap Rab Rachel Morales Vlog, Roel of Malalag, at siyempre po, ang Raw Boys. Sana po huwag natin kalimutan.
Ay, grabe.
Mag magkapatid.
Silang dalawa.
Yan.
Kasi magkapatid daw.
Yan. Ngayon lang kami nagkita.
O, isa pa, apat.
Apat, apat. Ay, grabe.
Siguraduhin mo, maganda yan ha.
<laughs> Edit, edit tayo, edit.
Sira yan.
Edit yan.
Ayan po ang bisita ngayon sa Kubo. Ayan.
Grabe yung tubo nito.
<clears throat> Yan dito po sa Kubo, ano, ah, araw-araw birthday.
So bro,
Okay, sa ngayon busog na.
busog. Hindi mo ako kain pero madami mo na yung matubig. Dalawang ba ba basong malaki.